At dahil sa patuloy na pag-arangkada ng isa sa mga five focus agenda ng ating Chief PNP, Police General Benjamin Acorda Jr. na honest and aggressive law enforcement operation, nasabat ngayon ng mga tauhan ng pulisya ang tinatayang 27 milyong pisong halaga ng shabu sa kanilang naging buy-bust operation sa Bohol. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Nikia Cañedo.
Nasakote ng Bohol PNP ang nasa 27 milyong halaga ng shabu sa buy-bust operation na isinagawa sa Purok 7, Barangay Mansasa, Tagbilaran City, Bohol. Huli sa naturang operasyon ang suspect na sina Peter at ka-live-in partner na si Mary Ann, parehong 24 anyos at nakatira sa Barangay Bohol, Tagbilaran City, Bohol. Ayon kay Police Colonel Lorenzo A. Batuan, Provincial Director ng Bohol Provincial Police Office, bandang alas 10:56 ng gabi nang ikasa ang operasyon na nagresulta sa pagkakakumpiska ng 13 pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu na may timbang na 4.3 kilo na may standard drug price na 27,404,000 pesos, digital weighing scale, buy-bust money at iba pa. Nasa kustodiya na ngayon ng Tagbilaran City Police Station, Bohol Police Provincial Office ang mga suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan mahaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng pinagsanib puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Tagbilaran City Police Station, PDEG Special Operations Unit 7 at Philippine Drug Enforcement Agency Bohol. Ang Bohol PNP katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra iligal na droga alinsunod sa isa sa mga pangunahing alikhain ng pamahalaan na labanan ang anumang uri ng kriminalidad upang mapanatili ang seguridad at kaligtasan ng mamamayan sa bawat komunidad tungo sa maunlad at bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office 7, ako yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Nikia B. Cañedo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.